Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Mr. Jay Sonza. Medyo hindi magandang balita ito. But sana magdasal po tayo para hindi mangyari ito sa ating bansa. Posibilidad na ma-lay off ang over a million Filipinos, mawawalan ng trabaho. Ito, more layoffs coming? Tanong lang naman ni Mr. Jay Sonza. Keep Call Centers in America bill threatens thousands of BPO in the Philippines. May panukalang batas sa Amerika na pinagbabawal ang mga American companies na mag-outsource labas ng Pilipinas, labas ng Amerika. May malaking multa kung mag-hire sila sa labas. Eh, ang Pilipinas, we are considered the BPO capital in the world, business outsourcing, BPO. Ito, a proposed American law aimed at keeping call center jobs within the United States could threaten the Philippines' $35 billion business process outsourcing or BPO industry, which employs nearly 2 million Filipinos and serves mostly American clients. Ang pamangkin ko, ito ang trabaho niya. I don't know kung American ba o European companies ang kanyang pinagsisilbihan. Kasi meron tayong American companies na pinagsisilbihan sa BPO, meron ding Europe. Okay, ito yung batas. The Keep Call Centers in America Act of 2025 seeks to discourage companies from relocating call center work overseas by imposing financial penalties, transparency requirements, and public disclosure rules on U.S. employers that offshore more than 30% of their customer service operation. Under the measure, U.S. Secretary of Labor would be required to publish a do not reward list of firms that outsource call center jobs abroad. Companies on the list would be barred for 5 years from receiving new federal grants, loans, or contracts unless they repatriate an equivalent number of jobs to the U.S. The bill also mandates, excuse me, ha, that customers be informed when speaking to agents located overseas and be given the right to transfer to a US-based representative.
Firms that use artificial intelligence in customer service must disclose its use and offer the same option. Non-compliance could result in fines of up to $10,000 per day. Ang laki ng multa. If enacted, anyway, batas pa naman lang ito. Ay, no, bill pa lang. Hindi na pa na-approve. If enacted, the law could strain one of the strongest economic links between Manila and Washington. Call centers have long been a cornerstone of U.S.-Philippine trade relations, with American companies accounting for the majority of service exports. The Philippines, often called the call center capital of the world, is particularly exposed. About 70% of local BPO work caters to US clients, and the sector accounts for around 9% of our national GDP. The bill could drive US companies, especially those dependent on federal contracts, to scale back offshore operations to preserve eligibility for government funding. For firms that continue to outsource, compliance with the transfer to US agent rule may force them to maintain costly backup capacity in America, eroding the cost savings that made offshoring attractive in the first place. Okay, so magdasal po tayo, mga kaibigan, na sana hindi ito ma-approve dahil apektado ang ating ekonomiya. Apektado. Biruin mo yan, more than 1 million Filipinos nagtatrabaho sa call center. Ulitin ko nga, ang aking pamangkin, ito ang trabaho niya. So, maapektuhan tayo. But nung binasa ko ang mga comments, sabi ng mga kabisado nitong ano is, nung early 2000, yan na daw ang mga panukala, kaya lang mahirapan daw. Bakit? Dahil isa tayo sa pinakamurang sweldo. Kaya gustong-gusto ng mga American companies na mag-outsource sa atin dahil mura ang sweldo. Eh kung mga Amerikano ang i-employ nila, tataas ang sweldo, mahirapan yung American companies. Kaya, again, these are challenging times. Marami na nga ano eh, mga prediction is dahil sa corruption sa ating bansa. Mr. Pangilinan na mismo nagsabi, pag hindi maagapan, hindi ma-resolve itong corruption issue sa flood control, babagsak ang ating ekonomiya.
Mismo ang Bangko Sentral na nag-predict ang economic growth natin for this year hindi ma-achieve dahil sa korupsyon. Eh, sasabayan pa ng ganito pag ma-approve. Ano nang mangyari sa ating bansa? Instead na BBM, Bayan, Babangon Muli. Biruin mo yan, more than 1 million jobs ma-affected. So ano ba itong nangyayari sa ating bansa? Sabi ng iba, pinaparusahan tayo ng Diyos. Bakit? Sunod-sunod naman ang mga paglindol. Ay, hindi naman siguro. Kasi nga, nakapredict na po sa Biblia na second coming ng Panginoong Hesus, ang isang sign is frequent lindol. So magdasal na lang po tayo na maligtas tayo sa mga kapahamakan at itong ating ekonomiya sana hindi babagsak dahil kawawa yung, alam ko, Bangladesh, yung bumagsak ang ekonomiya dahil sa maling policies ng government, utang ata ng utang, I don't know, plus corruption. Kaya bumagsak ang ekonomiya ang Bangladesh. So sana makaiwas tayo pagbagsak ng ekonomiya dahil ang kawawa mga nasa laylayan. Ang mga nasa taas, baliwala sa kanila dahil marami ng pera eh. So let's pray. Sana hindi mag-prosper itong Keep Call Center in America <laughs> bill para tuloy-tuloy lang ang trabaho ng nakakaraming Pilipino sa call center. Kaya maraming salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So, maayong buntag na ako karon diri sa area ni Dodong Gamay kay mag-abono siya sa iyang kape nga nagduha na ka bulan karong adlaw. So mag-abono na siya sa iyang kape nga nagduha na ka bulan. So urea ug complete ang gibutang sa pag-abono.
Suwahi, maksud suwahi ko.
Sa 29 sila ka pamilya ang nananom, so nagkabatog 12,105 ka seedling ang ilang natanom, 29 ka family.
So man naman og abono, so mag-spray na pud sila. Kani ang ilang kape, 300 kapunuan kini.
Ikaw diyan.
Patulo gyud.
Patulo.
Sa Ginoo og nagatabang. Aron pod nga na ako'y makasuporta sa akong anak puhon. Daghang kay salamat nga nagduha na gyud ka bulan ang ako ang kape karon. Daghang kay salamat.
Ah, sige po, salamat pod.